Ayan guys, Diyos ko, dami kong napuntahan dito sa Jinsan. Talaga naman napakaganda pala ng lugar na ito. From City Hall, namit natin si Mayora Torili Pacquiao. Pumunta tayo ng Gaisano mo? Ngayon naman dito sa resorts naman, dito sa Mount Sabrina Resorts. Ayan po guys, pakita ko lang sa inyo. Nagandahan dito guys sa Mount Sabrina kasi kung halimbawa marami kayo, mayroon tayo dito mga overlooking na kung saan pwede na kayo pumisto dito. Papakita ko sa inyo. I'm going, going, going crazy. Kaya kung nakikita nyo, may mga tuna na, may mga tuna na nakadisplay dyan kasi yung may-ari itong resort na to, si Madam, may-ari din ng tunahan. So, papakita ko sa inyo yung mga, pwede nyo yung pistuhan na overlooking na napakaganda. Ito. Ayan siya, guys, overlooking. Tingnan nyo. Kung gusto nyo mag-relax-relax, relax, pwede kayo dito magtagay-tagay, pwede kayo dito mag yosi Tapos, ang ganda ng tanawin kasi overlooking. Ito, tingnan mo. At ngayon, kung marami naman kayo, halimbawa 50 pax kayo, tapos gusto niyo ng medyo private room, pwede rin kayo dito. Dito kayo pipisto. Maraming ano dito, maraming binyo na pwede niyong pistuhan. Pakita natin. Ito siya. Pang 50 packs. Papasok tayo sa loob. Ayan, kung may mga event kayo, birthday, kung party-party, kung anong klaseng party yan, anong klaseng celebration yan, good yan dito. May mga lamisa na. Ayan, pagkita mo gano'ng kalaki. Ang ganda pa rin ang mo. Kaya guys, nakita mo perfect to sa mga celebration katulad ng birthday parties, Christmas party, lahat ng klase ng event, pwede kayo dito, swak na swak kayo dito sa Mount Sabrina. Ito ang pangalan ng kanilang resort and restaurant. Ipakita naman natin yung mga swimming pool kung nasaan sila na pwede kayong maligo. And guys, nandito na tayo, papunta na tayo sa swimming pool. Dito nyo rin makikita yung tuna strip, swimming pool kasi nga yung may ari nga dito supplier o dealer ng tuna dito sa Jinsang. kaya naman yung swimming pool talagang ginawa niyang tuna ship so ito tingnan natin dito tayo sa baba ito na yung tuna ships ship swimming pool ito nandito yung ulo yan tournament. nhân Minna naman. Napakaganda dito talaga na maganda talaga dito sa Mount Sabrina. Kaya kung nasa Jinsan ka guys, gusto mo mag-relax, gusto mo mag-swimming, dito ka na pumunta sa Barangay Barangay Tambler, General Santos City. Hanapin mo lang po 'yung Mount Sabrina Resorts and Restaurant. So dito lang 'yung matatagpuan sa Barangay Tabler. Nakita mo naman di ba 'yung mga cottages? All in all, Uh, mas ano to, uh, mas maganda ito sa mga parties kung gusto niyo ma-relax kayo, pag nagutom kayo, mayroon kayong kakainan. Tapos pag uh, gusto niyo mag-overnight, mayroon naman tayong mga hotel nandiyan na pwedeng yung pag-check inan. So lahat na po nandito. So ayan, kaya naman talagang sinulit ko na talaga pumunta dito talaga sa Jinsan. Pinuntahan ko talaga yung magagandang resorts. Nakita niyo naman siguro uuna un pa lang. Nagaling ako sa City Hall pumunta ko lang Gaisano sa Ano Mall tapos sa inyo yung mga resorts naman kaya yung pagpunta ko dito first time sa General Santos City sinulit ko na talaga inikot ko talaga yung mga gandang lugar dito kaya naman gusto ng pumunta at nandito lang naman kayo sa General Santos City puntahan nyo na po itong um, uh, Mount Sabrina Resorts Hotel and Restaurant so perfect yan sa mga okasyon nyo mga birthday kahit anong klaseng party gusto mag relax punta lang kayo dito so yun lang guys pinakita ko lang sa inyo yung kagandahan ng General Santos City ako nga pa pala sa Diwata Palace Overload. First time ko na kating sa ano, General Santos City. Nag-enjoy talaga. nakita nyo naman gaano kaganda dito. Pinakita ko lahat ang mga lugar na pinuntahan ko. So yun lang. Bye-bye. So ayan, papakita ko naman sa inyo yung mga VIP room na pwede nyo pag-check-inan. Ayan. Ito. Ito. Tapos ito. Silipin natin yung room. Silipin natin sandali. dali Ito yung mga room niya, napakaganda, very class. So, napakaganda, di ba? Relax na relax. Relax na relax, mm, di ba? So, yun. Kaya kung nandito ko lang naman sa General Santos City, dito sa Barangay Tumblr dito lang may kita ang Mount Sabrina. Siyempre, overlooking pa rin dito. Para makita nyo yung shape talaga ng isda. Yung swimming pool nila. Pakita mo nga dito. Mas detalyado. Ayan ang swimming pool. Ayan. Isda, isda.